Maid number 1, Petra.
Petra.
Sir, maid number 2, Cherry Pie.
Cherry Pie.
Maid number 3, Aida. Maid number 4, Paula.
Aida. Paula.
Maid number 5, Pepay.
Pepay.
Sir, maid number 6, Isadora.
Saan parlor mo nakuha yan?
Hindi ko nakuha sa bar yun, sir!
Eh, saan?
Sa Olongapo!
Ay, paturuan mo yan, ha?
Sir, Buboy, Chief Cook, reporting for duty, sir.
Ba't hinalikan mo pa ako? Eh? Magre-report ka lang. 5 pesos.
Bakit, sir?
Walang sombrero.
Sir, asawa ko yan.
10 pesos. Dahil pinakasalan mo ito. Pamboy? Pamboy? Pamboy!
Pamboy!
Pamboy! Saan si Pamboy?
Sir! Sir! Pamboy! Reporting for duty, sir!
5 pesos for being late.
Okay. Fine.
Another 5. Dahil hindi mo suot ang uniforme mo.
Eh, sir, sinabuyan ng bata eh. Nadumihan.
Hmm? Ha?
Sinabuyan nung impact ng bata.
Another 5. Dahil sa impact ng bata. Meron ka ba sasabihin? Edong, ang uniforme mo. Bakit hindi ka naka-uniforme?
Eh, Don Pancho, papasok na ako.
Good boy. Sige na, pasok na iyo at baka mahuli ka pa sa eskwela. No fine!
Thank you.
Pambira naman, Don Pancho! Anong klase yan? Papasok na! Yung ba't sino uniforme, papasok sa eskwela, papayagan nyo, ba't samantala kami? Ay, may 5 piso pinabawas nyo. Kayo, no? Kayo kukuha.
Tigil! Pamboy?
No, no, no. Wala.
May sinasabi ka?
Wala. Okay.
Mm-hmm. Ganyan ang roll call. Hindi pinandidilatan.
Kuya, bakit ka kagad namatay?
One.
Kuya, pangako, mula ngayon, susundin ko na lahat ng payo mo sa akin.
Bigyan mo naman ako ng sign. Kahit kalabitin mo yung tenga ko. O pitikin mo. O
Eh kung magpakita ako sa'yo.
Ayun! Mas maganda yun. Hmm?
Binabawi ko na, hindi ko susunado! Hoy, hoy, biro lang!
Well, what do you suggest for a cover-up? Dahil magkakaroon tayo ng Execom meeting with the big boss.
Pero sir, isa lang naman ang problema natin eh. Sobra tayo ng isang Juan de la Cruz.
Ah. Go on.
Sir, eh yung pulis hindi naman sa atin yun eh, sa baba. Pero yung musikero...
May pag-asa pa yun eh.
Oh, go ahead.
Ganito, kung padala natin siya ng guardian angel.
Kung gusto niyo umentra sa heaven, katok lang, Mrs. Katok.
Angelic?
Hey, yes, sir.
Angelic, bakit mo ginagamit ang pakpak na yan? Hindi mo ba alam
Na yan ay lumat kupas na. Ngunit may bakas pa ng luha mo, sinta.
Angelique?
na museum piece na yan?
Eh, syempre naman, sir. Nung nag-beep kayo sa akin, gusto ko, yung pasok ko, bongga! Di ba, sir? Lakas ng arrive, ano? Ah?
Well, Angelic,
Eh, bakit niyo nga pala ako binip?
meron akong bagong assignment para sa'yo.
Sabi ko na nga ba eh. Eh, sir, saan naman po ang assignment ko ngayon?
Darling, bagong ligo ako.
Ako rin. Eh, ano ngayon?
Eh, honeymoon.
Ano honeymoon?
Honeymoon.
Ano ka ba? Ano ka ba? Tumigil ka nga.
Honeymoon eh.
Mamaya may nakikita sa atin dito. Nakakahiya ka. Ano ka ba? Halika, sa loob tayo.
Eh, mas magaling. Darling, sige na.
Tumigil ka nga.
Oh, honeymoon night tonight.
Ano honeymoon?
Ulot kata. First night, unang gabi. Tayong dalawa lang nandito.
Anong tayong dalawa? Eh, ano yan?
Wala yan.
Anong ginagawa ng mga Bilibid Boys dito?
Ano ba? Ang tagal-tagal! Bisita kami rito! Kami ba'y ginugutom mo?
Ang bagal-bagal talaga ng asawa ng Graciang yan!
Mabuti pa sa kulungan! Maaga pa! May almusal na! Ano ba yan? Tagal-tagal niyan! Nasaan ba yan?
Dali!
Ito nga, dinamihan ko na nga para hindi kayo mabitin eh.
Yan! Ilagay mo kagad dyan!
Andy?
Darling, gusto mo rin ng itlog? Mm. Yeah. 9, 9, tay. Mga anak na yata si Gracia.
Hoy, Andy! Huwag ka nga maingay dyan! Iniistorbo mo itong pagpanood namin eh. Mamamatay na nga itong bida.
Oo nga, Andy. Napaka-nervyoso mo. Huwag kang mag-aalala. Kayang-kaya ni Gracia yan. Ibahin mong lahi namin. Matatapang!
Mga bayawa! Eh, tay, mga bayaw. Tulungan niyo ako, mga anak na yata kapatid niyo.
Tutulungan ka namin! Kayang-kaya na ni Gracia yan!
<laughs> Naman nga. Bakit ba?
Halika na!
Saan?
Sa ospital, saan pa?
Bakit?
Manganganak na ako. Halika na!
Ay, oo nga pala.